Eto, tawag dito. Radish. Mm.
Kamusta mga ka-Goodboy Jannyboy? At ngayon nga po pala ay kakain kami dito sa Nuan Samgyeopsal. Sobrang unique nga po nito mga ka-Good Boy Johnny Boy. Bukod sa mabubusog ka na, ay mae-enjoy mo rin ang napakaganda nilang ambience dito. Parang ang nasa Korea ka mga ka-Good Boy Johnny Boy. Makakaupo ka nga ng ganito sa ilalim ng bituin habang kumakain at ramdam mo rin ang simoy ng hangin. Kami nga ay pumwesto na at ipapakita ko sa inyo dito kung ano ang mga side dish nila.
Kamusta naman po ang pagkain dito, mga Kuya Boy?
Masarap po.
Masarap po. Yun, masarap daw po, masarap mga ka-Good Boy Johnny Boy. Ito po yung side dish nila. Ang tawag dito? Toge.
Toge.
Toge. Merong ano to? Ah, kamu ano yun to?
Kimchi.
Ano yung Potato bagyo and kamuting kahoy, uh, fish pit, ne?
Potato. Fish cake.
Fish cake, tsaka japchae. At syempre, hindi mawawala ang kimchi. At syempre, mawaw- hindi mawawala ang chicharon. Okay? Kompleto po yan mga ka-Good Boy Johnny Boy.
Dito nga mga ka-Good Boy Johnny Boy ay pwede kang mag-self-service kung ano ang kailangan mong gamit. Lahat naman yan ay provided mula sa baso, tasa at iba't iba pa ang gamit. At syempre, ang mga nagsiserve dito bukod sa pogi na ay napakabait pa nila.
Oh, kapag daw nagutom kayo, pwede kayong umorder dito ng ice cream. Ayan oh, ice cream boy. Ice cream, ayan, merong Magnum. Ayun, merong Paddle Pop, meron din ditong Boom, Boomy, ayan. O, diba? Nandito na, ayan, may ice cream ba yan? Ang dami oh, mga selecta, ayan. Ayan, siyempre, may protein. Siyempre, music, ayan. Ang dami kumakain dito, oh. Tsaka yung mga nagsiserve dito, pogi, tsaka mababait, oh. Oh, diba? Oh. Oh. Wala daw kayo pagsisisihan. Ang tawag dito, tofu. Eto, tawag dito. Radish. Mm, radish. Oh, radish. Mm. Boss, kamusta po yung man? Pagkain dito?
Shout out kay Johnny Boy Good Boy uh, sa napakaganda niyang vlog. At nandito kami ngayon sa Samjihan.
Oh. Yun!
Mga ka-Good Boy Johnny Boy, hindi na maawat sa pagtikim tong mga kasama ko dahil gutom na gutom na rin naman sila. Sino ba naman makakapagpigil sa napakasarap na mga pagkain na ito katulad ng mga side dish? Side dish pa lang mga ka-Good Boy Johnny Boy ay paniguradong busog ka na. Siyempre na habang naghihintay ay dapat kumain na rin tayo.
Mga Good Boy Johnny Boy, ito nga po yung ramen nila dito, oh, yan oh.
Oh.
Dito nga mga ka-good boy Johnny Boy, sinerve na rin ang ating mga meat at mga beef, syempre. Shoutout nga sa mga kasama ko, si Ma'am Juby, si Kuya M R na asawa niya, si Divine, si Ma'am Marge, si Ma'am May, si Sir Gino.
Masarap, masarap, masarap. Masarap, masarap. Ito na, iniyaw na pa mga ka-
Napakalambot nga po ng mga karne nila dito, mga ka-good boy Johnny Boy. Isa pang unique dito mga ka-good boy Johnny Boy, eto nga yung lalagyanan nilang juice.
Ang sa kanilang tea.
At ayun po nakamaron.
Anli, anli po yan.
Yun po yung malilibre sa amin.
Anli. Ayan po, si Mami.
Yun.
Mukhang hanggang dito nga ay hindi pa sila nauubusan ng kwento, lalo na si Ma'am Juby.
Awsan ako, Ma'am Johnny Boy.
Thank you! Thank you! Ang babait po ninyo! Yay! Kamusta mga ka-good boy Johnny Boy? Pakita ko sa inyo kung paano tayo kakain ng soup dito. Yan, ito. Ito po yung soup nila, oh. Red ramen. Spicy red ramen po yan, mga ka-good boy Johnny Boy. Yan, oh. Tingnan natin, oh. Ito, tingnan natin, mga good boy Johnny Boy.
Oh, sabi oh.
Mmm. Mmm, ang sarap. Mm. Mmm, sarap, mga good boy Johnny Boy. Ay.
Yes po.
Siklad po. Ito po yung may-ari ng Samji dito. Ayan po. Ayan. Ay po kayo sa vlog. Ayan po. Ayan po. Ayan po yung mga kasama ko sa vlog. Ayan po. Ooh. Kakabit ko yung number nila. Okay, para magkaroon kayo ng reservation. Okay? Then,
At para matikman nyo po mga ka-good boy Johnny Boy ang kanilang unli, pork and beef, unli side dish, unli rice, unli drinks, unli cheese and sauce, unli ramen. Sila nga po pala ay located sa Dalakitan, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Price start at two hundred twenty-nine.
Goodbye, Jannyboy.